Yan nga pala ang ulam natin for today lunch, mga mare. Bistik na liswit kung tawagin dito sa Quezon. Ewan ko lang sa iba. Yan yung nasa shell na parang kabebe. Ay, hindi mo siya kabebe. Basta ano. Yan. Masarap yan mga mare. Bistik lang siya. Yummers! Ating lunch mga mare, bistik na liswit, and then may tira akong corned beef kaninang umaga. Ulamin natin para di naman sayang. And then yan lang yung rice ko. Kain po tayo.